Monkey.
So what's up mga idol, welcome back again dito sa ating YouTube channel. It's back to back Gang Explained nga po tayo. So kung tatalakayin naman natin ngayon sa video ito ay ang grupong Tenjiku Gang. Pero bago nga po ang lahat ay mag-subscribe ka na at mo na nga rin po ang notification bell para always ka na nga updated sa mga upcoming pa nating mga upload video. At kung gusto mo nga kaagad na malaman ang ilalabas kong video ay nag-a-announce nga po ako sa ating Facebook page. Kaya bisitahin mo na nga po ang ating Facebook page. Nasa description po ang link. So before I start, pwede nyo na pong i-like ang ating Facebook page bago tayo magsimula. Like nyo na, like nyo na. So, this is Anime Real Quick PH channel. Let's go!
Big dogs. Para lang sa mga big dogs. Yeah.
So sa video ngang ito ay tatalakayin natin ng grupong nagmula sa Yokohama, Japan na isa sa bigating gang sa Tokyo Revengers at isa nga din ang gang na ito sa pinakamalakas na nakalaban ng Tokyo Manji Gang, ang Tenjiku Gang. Ang Tenjiku Gang nga ay isang organisasyon sa Yokohama, Japan na pinamumunuan ni Izana Kurokawa. Ang gang nga na ito ay unang ipinakilala sa chapter 121 ng manga at aktwal naman natin itong nakita sa chapter 104 ng manga. Si Izana Kurokawa nga ay ang Supreme President Leader ng Tenjiku Gang at siya nga ang pundasyon o haligi ng gang na ito. Sa Tenjiku Gang ay may apat na pangunahing malalakas na fighter at sila nga ay ang tinatawag na Four Heavenly Kings ng Tenjiku Gang. Sila-sila nga ay ang apat na malalakas na fighter ng Tenjiku Gang at natatanging apat lang sila. Sila nga ay ang apat na malalakas sa tagasunod ni Izana sa Tenjiku. Sila-sila nga ay sina Kakucho Hito, Ran Hetane ang mas matanda sa Hetane Brothers, Kanji Mochizuki aka Mochi, at si Shon Madarame na ang dating 9th generation leader ng Black Dragons. Pero mga idol, hindi nga malinaw kung meron ba silang parehong pagpapaandar na katulad ng sa Toman na merong dibisyon. Kasi nga diba ang Tokyo Manji Gang nga ay mayroong 5 dibisyon. Pero hindi nga malinaw kung meron ba silang parehong pagpapaandar na katulad ng sa Toman. Pero parang nagpapahiwatig nga mga idol na parang ganun na nga. Kasi sa tuwing lumilitaw o nung lumitaw ang Four Heavenly Kings ng Tenjiku ay meron silang kasamang sarili nilang pulutong o pangkat. Ang General Chief of Staff naman ng Tenjiku Gang ay ang posisyon ni Kisaki. Hindi nga din malinaw ang pagpapaandar sa posisyon na ito. Pero parang ito ang pamunuan ng Tenjiku Gang at malinaw din na malaki ang kontrol nito sa Tenjiku Gang. Meron nga itong ganap na kapangyarihan sa nasabing gang. Pinapayagan nga si Kisaki na magbigay ng utos sa kahit na sino mang miyembro ng Tenjiku Gang, maliban lang sa mga executive. Kaya dito nga naging malinaw na ang posisyon na ito ay ginawa lamang para kay Kisaki matapos niyang maging kakampi si Izana Kurokawa.
Sa executive naman, sa posisyon namang ito, ang sinumang mas mataas na miyembro ng Tenjiku katulad ng Four Heavenly Kings ay itinuturing na executive. Pero ganun pa man, meron ang isang miyembro ng Tenjiku Gang na kaisa-isang tinutukoy lamang bilang executive. Kung baga sa madaling salita ay siya lang ang kinikilalang executive ng Tenjiku Gang. Walang iba kundi si Yasuhiro Moto, ang former 5th Division Captain ng Toman. Hindi malinaw kung bakit unclear ang titulo niya sa Tenjiku Gang. Siguro ito ang dahilan mga idol, kasi hindi niya pwedeng i-reveal na miyembro siya ng Tenjiku Gang hanggang sa hindi pa naglalaban ng Toman, at nung naglaban na nga ang Toman at Tenjiku, dun na nga siya nag-reveal na miyembro siya ng Tenjiku Gang kasi nga ay nag-eespiya siya sa Toman. Pero kinilala nga siyang isa sa Heavenly Kings ng Tenjiku Gang matapos ang pagkatalo ni Shon Madarame.